Saabot po. Isa pong bayan.
Wala kayo.
Wala po.
No, oo. Ito ba yan? 1,000 yan? 100?
Opo.
100?
10K po.
Lang, baba na tayo. Doon sa ano ay harapan. Ikot na po kami.
Ano rin ba?
Diyan na po. Dalawa po kami.
1,000?
10,000.
10,000 yan, madam?
Opo.
Hindi ka naman ba Maria ako? Pareho mo man?
Ha? Suran ko na lang.
Sige po.
Saan kayo galing, ma'am?
Sa Lawis po.
Ah, lagi. Pagpaparehan mo rin dyan, bayaran mo na lang. Mamaya na lang, ma'am, kung may barya ka na.
Sige po.
Sa ibang araw, magkita tayo ulit.
Opo. Sige po.
Dito na lang po, bayan dito.
Ay, hindi po kayo doon.
Hindi po dito ang paradahan namin.
Ah, sige.
Nakatas lang po yun. Mamaya na ba?
Opo.
Okay, kulot.
Hawig na yan na niya.
Oo. Ganyan ang kanang anak ko sa'yo.
Po?
Akala ko yung anak ko na eh.
Ay. <laughs> Po.
Pareho-pareha kayo. Kaya tinitingnan kita mabuti.
<laughs>
Kung anak ko ito, kako hindi ako kilala. Kaya,
Nasaan po ba yung anak niyo, tatay?
sa Japan, parehas-parehas kayo talaga.
Eh.
Oo, pati pagsasalita, pati ano, tatawa.
Ay. <laughs>
Si Mrs. ko nga, tinitignan ka mabuti. Sabi ko na, parang si Kulot ka.
Ah. <laughs>
Si Seth ni Clarino yun.
Opo.
Ano pa?
Oh, galing sa bangko talaga yan?
Kako na save.
Opo.
Kako talaga.
Inano nila? Yan ang ano talaga, no? Kasi may bago talaga pera eh.
Ah.
Kasi nakita ko parang may hapon na sulat eh.
<laughs> Ito po kasi yung binigay sa akin ng bangko eh.
Ah,
Nag-withdraw po ako.
pala. Sabi nila, quiz na lang ang gagawin daw para kung nakawin daw, hindi may balay. <laughs> Wala madam, mamaya na lang.
Sige po. Thank you po.
Okay, parang,
Bigay ko na lang po sa inyo.
kulot na! <laughs> Oh my, dito ka na. Paano pagpunta natin sa Maynila? Wala na. Yan natin pera. Paano yung ano, inano ko ng ano,